Morning guys. Meron nga pala ako ditong kapeng barako. Ito yung titimplahin ko ngayon. Lalaga muna natin to guys. Yan. Yung itsura ng kapeng barako guys. Kung matatandaan nyo guys, ito yung nasa video ko dati. Panoorin nyo na lang po. Ito siya. Sinangag na siya, tapos ang tawag doon? Sinangag tapos pinagiling na siya guys. Kaya yan naging powder na siya. Maglalaga ako ngayon guys. Yan. Ganyan lang. Sa kalahating kutsara lang kasi matapang siya. Lagyan natin ng tubig. Tansya-tansya lang paglalagay ng tubig guys. Dalawang baso lang lalagay ko. Takpan natin. At ayan na guys, sinalang ko na siya. Hintayin lang natin kumulo. Guys, meron nga pala akong hotdog dito. Ito yung binigay sa akin ng biyenan ko. Piprituin ko na lang to guys. Ito yung tira ng nilagay ko sa menudo guys kahapon. Ayan na guys, naluto na po. Guys, eto na nga pala yung kape. Yan, ilagay ko dito sa tumbler. Ito yung kape guys, kapeng barako. Yan. Ang bango guys. Kung nandito lang kayo, ay sarap ng amoy. Ang bango niya.
Good morning guys, samahan niyo ako magluto. Meron nga pala ako dito alimasag guys, binigay sa amin. Tatanggalin ko lang itong mga yung ganito niya guys. Ayan. Tatanggalin ko lang yan. Ayan, puro mga babae siya. Matataba siguro to guys. Ayan. Tanggalin ko lang to guys. Ayun, aligi. Aligi pala tawag dito guys. Ayan, natanggal ko na lahat. Guys, magigisa na po tayo. Bawang saka sibuyas. Isunod na po natin yung alimasag guys. Tinanggalan ko siya ng mga paa-paa para mas maging mahalo. Ayan. Pero isasama pa natin yung paa niya. Mga ganito yung mga sipit niya. Guys, lagyan natin ng suka. Paminta. Lagyan din natin ng konting asin guys. Tsaka tubig. Ayan lang natin kumulo. At ayan na po guys. Luto na ang adobong alimasag. Tingnan nyo guys, oh, mas mabilis siyang mahalo pagka nakahiwalay yung mga paa-paa niya. Saka yung mga pampalasa niya, kakapit agad sa alimasag. Diba guys? Mas mabilis siyang mahalo. Salamat sa inyong panonood. Pagkatapos namin kumain guys ng tanghalian ay nagprito nga pala ako nitong kamote guys. Ayan. Nilagyan ko lang ng harina saka ng cheese powder. Kain tayo.